Rin sila na grupo ng mga abogado. Ito'y bilang pagpapahayag ng suporta sa Korte Suprema na naharap sa mga batikos kasunod ng desisyon na nagdeklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit nila, hindi patas ang pagbatikos sa SC dahil sa inilabas nitong desisyon. Dahil rito, mistula kasi umanong nami-mislead ang publiko sa tunay na papel ng hudikatura sa pamahalaan. Kaya bilang mga officer of the court, sa tingin nila dapat silang tumindig at idepensa ang SC.
Bakit natin pinagtatanggol ang Supreme Court? Pag hindi mo pa pinagtanggol ang Supreme Court, ano pa ang basihan ng hustisya sa bansa?
Sabi ni Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List, kung titignan ang ponente o nagsulat ng desisyon, si Justice Marvic Leonen na appointee pa ni dating Pangulong Noynoy Aquino.
It's not just a regular filing. It was already decided by the highest court of the land. So, hindi mo dapat banatan ng Korte Suprema. Nakita naman ninyo yung bagong appointee ni Pangulong Bongbong Marcos. He is just here for 2 months pa lang as justice. Yung appointee ni Pangulong Aquino, matagal nang nandyan. He was the ponente. They all had a unanimous decision that that impeachment proceeding was unconstitutional.
Kasabay nito, naghain din sila ng petisyon para ipa-contempt sina Congressman Percy Cendaña at political columnist na si Richard Heydarian. May bukod na petisyon din sila laban kay Secretary Larry Gadon dahil sa mga negatibo nitong komento sa SC. Hiniling din nila na maglabas ng cease and desist order ang Korte Suprema laban sa mga ito at pagpaliwanagin sila ng korte.